Tuluyan nang lumabas ng bahay si Vince at ngayon oras na para kilalanin Sino ang isa pang sasalubungin namin dito sa outside world mula naman sa mga kapamilya.
Oh my God.
Bianca, Brent, Klarisse, River at Xyriel.
Ano mo nang
Sa ilang linggo ng inyong pananatili sa loob ng bahay, isa sa pinakanasubok ay ang inyong katatagan. Ngunit tulad ng binuo ninyong tore ngayong linggo, sino kaya ang patuloy na tatayong matibay at kanilang pangarap ang tuluyan na gugulong? Kapamilya nominees, hawak ko na ang resulta ng boto ng taong bayan. Ang pangalan na aking babanggitin ay ang unang ligtas mula sa mga kapamilya.
Sino kaya, no?
Congratulations! You are safe tonight! Klarisse! Congratulations!
Expected na si Klarisse eh. Ang daming fans.
Makakahinga ka na rin ng maluwag because iniligtas ka ng taong bayan. Congratulations! Bianca!
Malakas talaga ang fan base ng ano, fan base ng Dustin at Bia.
Siyempre, Bia, Rika.
Bea, Bianca.
Tuloy-tuloy tayo. Mananatili ka pa sa loob ng bahay ni Kuya.
Oh my God, baka si Brent pamarigwak dyan.
Congratulations!
Feeling ko tanggap niya na eh.
Brent!
Oh my
Congratulations,
Wala, malakas ang fans niya.
God! Si Xyriel! Hindi, depende kung sino yung ano.
Malakas ang fans niya, akla. Ay, ano, si Xyriel at si ano, River.
River at Xyriel, isang pangalan na lang ang kukumpleto sa listahan ng maliligtas ngayong gabi.
Ay? <laughs>
Makinig ng mabuti. Congratulations!
Oh my God.
Because you are also safe tonight!
Oh my God.
Xyriel nga, Xyriel.
River.
Xyriel. Ah, ang maaalis, Xyriel.
River! Congratulations!
Ligwak si Xyriel. What the...
Love you guys! I'm sorry, Xyriel.
Oh.
You have just been evicted from the Big Brother house.
Love you guys.
Oh.
Magpaalam ka na sa iyong mga kapatid.
Ano ba yan?
Thank you guys. No?
Iyak ako.
I love you.
Love you.
Gayahin pa natin.
May
Ay, nako. Kakaloka naman.
Medyo ano naman. Basta no, ako.